Bukod sa epekto ng El Nino, batid din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na panahon na talaga ng tag-init ang Abril at Mayo. Kaya't dapat itong itaon sa bakasyon ng mga estudyante. Kaya pinaboran ng Pangulo ang pagbabalik sa Hunyo ng pagbubukas ng klase sa bansa. Si Alan Francisco sa report.
Sang-ayon si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ibalik na sa Hunyo ang pasukan ng klase ng mga estudyante sa bansa. Tugon nito ni Pangulong Marcos sa ambush interview ng media nang pangunahan niya ang Government-Owned or Controlled Corporations Day sa Pasay City. Ayon kay Pangulong Marcos, napapanahon na ang pagbabalik ng dating school calendar dahil sa epekto ng El Nino, kung saan hindi maiwasan ng mga paaralan na magsuspende ng klase dahil sa sobrang init.
Especially with the El Nino being what it is. Every day, you turn on the news, F two F classes are canceled, F two F classes have been postponed, et cetera.
Sa kasalukuyan kasi ay may pasok ang mga mag-aaral kahit na Abril at Mayo na kadalasang mainit ang panahon, habang sa dating school calendar ay bakasyon ito ng mga mag-aaral. Ayon kay Pangulong Marcos, nakausap niya na at Education Secretary Sara Duterte hinggil dito.
Hiningi ko yan sa DepEd and I asked uh, Inday Sara to give me already a concrete plan uh, because mukha naman, hindi na tayo kailangan magantay pa. At uh, mukha naman eh, kailangan na at uh, I don't see any objections really uh, from anyone.
Ang pagbabalik sa dating school calendar ay para sa kapakanan aniya ng mga estudyante.
So talagang kailangan na kailangan na. So yes, that's part of the plan that we are trying to do, to bring it back already to, uh, uh, to the old schedule. Yeah, I think it will be better for the kids.
Ang Department of Education una nang sinabi na iminungkahi na nila kay President Marcos na sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five ay mainam na magsimula na sa Hunyo ang pasukan. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.